Magbibigay siya ng pera, magpapadala siya galing sa Amerika. Ay, maulan mga paps. Uwi na. Kuha tayo ng kapote. Dito tayo sa company ngayon. Yeah, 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 yeah. Hmm. Ayan, out mga paps. Umuulan. Nadala natin to, pinapadala ng aming employer. Pasalubong. Ang lakas ng ulan, no? Kung kailan wala yung bagyo, saka umulan. Eh, sa dorm mga paps, sa kwarto. Kasi bukas mag-check yung government. Yan, tara. Ayan. Ayun, nandito na kami sa dorm mga paps, sa bahay. Dala-dala pa rin natin yung ating fire extinguisher. Ayan, cellphone po yung gamit natin ngayon sa camera. Kasi bukas, ipipitin itong aming door. <laughs> Kaya lalagyan natin itong ano, fire extinguisher. Ayan, nandito na kami sa kwarto mga paps, ay sa dorm. Nakapagpalit na ako ng damit. Ayan, nakapaglinis na rin ako ng katawan mga paps. At dito sa labas, ayan pa rin. Lumurok yung ulan, lumakas. Samantalang nung kasagsagan ng bagyo dito sa Taiwan, walang ulan. Maganda yung panahon. Ngayong wala na yung bagyo, saka naman umulan ng malakas. Hmm. Kaya pumunta tayo dito sa baba mga paps at ayan, lakas ng ulan. Maya-maya, babaha na ito. Wala mang bagyo ngayon. At araw ng sahod ngayon mga paps, petsa singko, September five. At magano tayo, gugrocery tayo ng ating mga pangunahin natin kailangan, tapos yung load natin kasi may expire natin load. Ito yun. Dito tayo sa kwarto, tumatawag si Aya. Ayan. Hello vlog!
Hello!
<laughs> Ah. Hello vlog! Ayun. Yun si Mama, oo. Mama Ryan. Ah. Maulan dito.
May bagyo na naman dito, pa, pa, paano si Ining? Namumuong Ining.
Hmm. Tutiklop mo na si...
Namumuo.
Magtutupi muna si Papa ng damit. Yan, tupi muna tayo ng damit mga paps. Ito na. Kumain na kayo? Hmm. Bibili na electric pan si Papa. Nasira electric pan. Nasira electric pan ko mga paps. Bibili tayo ng bago. Hmm, ngayon mga paps. At uh, ngayon, bagong sahod tayo. Ang uh, unang gagawin natin, bibili tayo ng ano, ng lambat na nasira sa atin, tapos yung buta na nawala sa atin. At maraming salamat po kay Ma'am Aida. Yan, number one supporters po natin. Tapos sponsors. At sabi ni Ma'am Aida, magbibigay daw siya sa atin ng about sa lambat. Magbibigay siya ng pera, magpapadala siya galing sa Amerika. Maghuhulog siya. Kaso, kaya naman natin mga paps, ayaw kong iasa sa doon kay Ma'am Aida. Although kaya naman natin yun kasi sumasahod naman tayo at may trabaho naman tayo dito sa Taiwan. Ayaw kong samantalahin yung kabaitan ni Ma'am Aida. Di naman po sa pagpa-pride yun. Dami na pong itulong ni Ma'am Aida, although kaya ko naman pong bumili noon ng lambat. Ayan, bibilhin po natin. Hindi po responsibilidad ni Ma'am Aida yung, yung ginagamit natin sa pangingisda. Bibili tayo ngayon mga paps. Maraming pong salamat sa, sa iyo Ma'am Aida. Salamat po sa walang, walang hanggang kabaitan po sa amin ni Kabida. Ayan, thank you very much po. At yun, magbabiyahe tayo. Medyo malayo dito yung bilihan ng ano mga paps nung dala. Yun yung isa sa pangunahan natin kailangan yung lambat kasi pag ganun tayo nangingisda, yun ang ating kailangan. Tapos yung buta. Yan. Tapos tuloy grocery na rin tayo mga paps. Tapos papadala na rin pagkatapos ng makapag-grocery, kukwentahin natin kung magkano yung matitira. At about po dun sa mga nagmi-message po sa akin, humihingi po ng tulong. Ah, pasensya na po kayo mga paps. Mahina po yung Taiwan ngayon. Sobrang hina po, wala po kami overtime. Tapos minsan pag Friday, yung linis-linis na lang. Wala talagang gawa mga paps. Ganito dito sa Taiwan. Sobrang hina. Tapos ang dami nagle-lay off, dami nagsasaradong company ngayon dito sa Taiwan. Hindi ko lang alam do sa agency sa Pilipinas punta dito sa Taiwan kasi nag-hiring sila kahit na alam nilang wala naman talaga ano dito. Kawawa yung mga mapupunta kasi walang ano, walang walang O T, mahina yung gawa. Pero hindi naman po lahat.
Yung iba meron, pero karamihan talaga nagsasarado, nagko-close yung mga ano, yung mga company. Ah, tapos merong napanood ako sa TikTok, mga pumipila yung mga nag-a-apply sa isang company, pila-pila sila dun. Nasa isang libo yung mahigit yung pumipila para lang makapag-apply doon sa company. At dahil nag-lay off nga, yung iba end of contract, nagbabaka sakali na makahanap na ng panibagong trabaho. Yan, kahit twenty lang kailangan or mga fifteen, ganyan. Nakikipag ano sila, na pumipila para lang magkaroon ng panibagong trabaho. Yan, ganyan po kahina yung Taiwan ngayon mga paps. Kasi yung dahilan sa China tapos sa Taiwan na ano, na alitan. Hmm, hindi pa rin nagkakaayos. Pati sa manggagawa apektado sa amin. Pero yung amin family business, hindi naman siya medyo maano, maapekto ng na, nagle-lay off kasi family business siya mga paps. Yung trabaho lang, wala kami minsan gawa. Ayan. At pasalamat pa rin kay ano, kay Papa G. Kasi kahit pa paano meron pa rin tayong sinasahod, meron pa tayo, meron pa rin tayo pang support, meron pa rin pandagdag sa pangpadala. At also sa tilapia, yan yung yan yung ating pinagkaka ano, pinagkakaabalahan. Yan, laking tulong po sa atin yan. At yun din po, isa rin po yung sahod sa YouTube. Yan. Ang dami po kasi nagmi-message po sa atin. Gawa din po ng kahirapan siguro sa Pilipinas. Ang dami humingi ng tulong, nawala ng trabaho, pambili daw ng bigas, pambili ng ganun. Ba, basta marami mga paps, pang diapers, pang gatas. Pamilyado rin po ako mga paps, kaya pasensya po. Mayroon din po akong mga sinusuportahan. Hindi naman po kalakihan po yung sinasahod ko po sa YouTube. Kung makikita niyo po yung aking mga views, sobrang baba po. Sobrang ano, hindi pa, hindi pa kaya makatulong sa marami na nagmi-message po sa atin. Na pagbigay man tayo, paano, pakunti-kunti, gano'n, yung makayanan lang. Talagang hindi po kaya na makapagbigay sa napakaraming ano, humingi po ng tulong sa atin. Kung makapagbigay man ako, yung pinipili lang, yung talagang karapat-dapat mga paps, yung talagang hirap na hirap. At siyempre unahin natin yung pamilya. Yan ang unang-unahin, un, ano tawag ito? Unang-una nating tutulungan, pamilya muna. At yan, maano lang ako dito, malapit na rin. Ma-plano ko lang is isang taon or two years na lang kasi nga ganito dito sa Taiwan. Isa rin sa dahilan ko, sobrang hina, sobrang ano na, wala din nangyayari sa ano mga papsahod, sobrang baba. Kung lilipat man ako ng ibang ano, ng company, ayoko na. Saka tapos na. Hindi na makakalipat ng company dito sa Taiwan kasi naka na ako. Naka Lampasan ng twelve years. Kung sa ibang bansa man, ayaw ko na talaga mga paps. Gusto ko na mag, ano talaga, pahinga. Medyo nananakit ng katawan. Kaya kailangan mag-ano tayo muna, mag for goods. Gusto ko munang i-enjoy yung buhay may pamilya, makasama. Tagal nating nawalay sa ating pamilya, gusto kong i-enjoy. Lumalaki si Aya. Yan, ito po yung ating sinahod. At gaya ng dati, wala na namang coins kahit may nakalagay ditong coins na kabilang sa ating sahod. At for my privacy na po kung magkano po yung sinahod ko. Papakita ko lang po sa inyo yung sobre na may lamang pera. Ayan. Papakita ko po sa inyo walang coins. Ayan. Babawas po tayo ng ating pang ano, pang ating pangbili ng lambat. Ayan. Walang coins. Ayan. Ayan lang. Wala O T mga paps. Bawas tayo ng gano'n naman, tulad ng dating pinapakita ko. Ang dorm, uh, six thousand two hundred dito. Hati kami ni Kuya, kaya ayan, three thousand two hundred. Ayan. six two. Ah, three one pala. Ayan, three one. Tapos pang internet, ganun. Basta yung matira dito, yun ang papadala natin. Ayan. Sobrang liit. Namimiss ko na yung may overtime ako dati na sobrang kapal nung hinahawakan ko pera. Maabot kami ng alas diyes yung overtime. Ngayon, nga nga, wala na. Kaya doon po sa mga ano natin, kapwa O F W, hindi po natin masasabi kung hanggang kailan po tayo dito at kung hanggang, kung hanggang kailan malakas yung company natin pinapasukan. Kaya hanggat kumikita po tayo, ipon po tayo ipon, pundar po ng pundar. Yan. At sa hindi naman pag-, pagmamayabang mga paps, meron na po tayong mga napundar tulad nung kay Aya, pang ano niya, pang safety na sa kanya, pang college. Meron na po tayong masasabi natin ano, si Aya safe na sa kanyang pag-aaral hanggang college. Yan. Plano naman natin pang negosyo naman, yun ating sunod na pinag-iipunan. Yan, tara, ano tayo? Medyo mano lang tayo ngayon, medyo malungkot gawa ng ganito yung sinasahod natin. Medyo mahina. Hindi gaya ng dati. Ayun, bago tayo umalis mga paps, ito na. Uh, parte-parte na natin yung ating sahod. Ito yung sa dorm. Ito sa internet. Ito yung sa internet, yung sukli is pang dorm at kuryente ng mga paps. Di pa natin alam kung magkano yung sa kuryente natin. Kaya yung sukli dito, yung internet natin is six hundred. Siguro yung mga internet na, yung kuryente natin, umabot siguro ng isang libo. Yan. Since hati kami ni Kuya, medyo yung four hundred dito, yung sukli sa internet. Tapos ito yung ating pocket money ngayon, kasama na sa cuts and cook natin dito mga paps. Ayan, dinagdagan natin ng two thousand kasi dati na short tayo.
Yan, gawa ng ano tayo, magka, may mga rekado. Tapos, yan yung ating mga kailangan. Maganda na yung may pasobra. Tapos kasama na rin yung grocery dito mga paps. Yan, yan. Bigas, ganyan. Kaya ginawa ng five thousand. Yan yung ating pang budget. Tapos ito na yung ating pangpadala sa Pilipinas. Kay Aya. Yan. Yung isang daan atin na to. <laughs> Yan. Ganyan. Parte-parte na yun mga paps tuwing sahod. Yan. Ito yung pang Pilipinas. Nandito na rin kay Mama. Pang budget ni Mama. Yan. Tapos kay Aya. Yan. Ate. Yan. Yan ang titira sa atin. Tapos kinabukasan, wala na. Wala na tayong ano na naman. Antay na ulit ng another one month. Panibagong buwan. Ganun lang. Ganun lang buhay O F W. Yan, mag-grocery na kami mga paps. At medyo umuulan pa rin kaya nakakaputi tayo. Yan. Itong basa yung kalsada. Daming uh, sasakyan ha. Yun, katrabaho namin Indonesia. Yun. Ano basa? Yan, grocery time tayo mga paps. At may sexy ditong dalawa oh. Oh. Dua orang sexy. <laughs> Kuha tayong basket. Hmm. Indonesia. Oh, grocery kami ni Kuya.
Manila oil, too much money.
Sabon. Basurahan.
Yan, ito.
Yung dalawa pa dun. Naka-grocery na tayo. Yan, Milo tayo mga paps. Kay Kuya kape sa atin, Milo. May tea pa naman tayo dun eh, kaya hindi pa tayo kumuha ng tea. Tuwing umaga natin to pang breakfast. Yan, bumibili naman tayo ng sibuyas mga paps. Ayan, sibuyas. Ang ganda ng sibuyas ngayon. No? Kuha rin tayo ng bawang. Yan ay nag-grocery natin.
Oo. Hindi na ako bulok.
Yan, babayad na mga paps. Bayad time.
Ayan, na nag-grocery natin mga paps. Umuulan pa rin sa labas. Worth of two thousand five hundred lahat. Ngayon, nakapag-grocery na tayo mga paps. Ngayon naman, nandito tayo sa fishing store. Ayan, bilihan ng mga gamit sa pangingisda. At nandito tayo para pumili ng lambat dala. Tingnan nyo naman mga paps ang price, oh. one five. Pili tayo yung medyo maliit ng butas. Ganyan yung mga price dito. Oh, one seven. Convert sa piso, manghinayang ka. Nasa three thousand. Pag convert sa piso ito, one six. Pero maganda ang nylon niya. Oh. Yung mga lalaki. Tayo ng medyo maliliit yung butas. Kasi pag malaki yung butas mga paps, sumusuot. Pumapasok yung ulo, mahirap tanggalin. Yung maliliit lang. Yung mga ganito. Ayan, maliit. Ayan. Maganda yung nylon dito kumpara doon sa nabila natin dati noong una. Ito, one five. one seven. Ayan, oh. Ganda ng nylon niya. Medyo ano siya, makapal. Ayan, ang ganda ng kanyang pambato. Hmm. Kaya lang ito may pangit. Natin kung gaano kataas. Ayan, balik na lang tayo sa susunod na araw mga paps. Kasi yung ito, medyo hindi natin nagustuhan yung kanyang ano, kanyang bilog. Medyo maliit. Hanap tayo ng ibang store. Siguro bukas na lang kasi medyo gabi na mga paps, alas otso na. Ayan, balik na lang tayo. Malalaking butas ng mga to eh. Pangit pag malalaki. Ayan, mag ano pa tayo? Kakain pa. Hindi na muna tayo magluluto. Bili na lang tayo ng ano, yung luto ng mga paps kasi magutom na. Ayan, maulan pa rin mga paps. Ito si Green Bilog, inantay tayo.
Yan, bumibili tayo dito ng chipay mga paps, yung breast ng chicken. Yan, order na tayo dito sa store. Ayan, ito yung mga tinda nila oh. Yung mais. Hmm. Piniprito yan mga paps. Prito-prito. Meron din doon, no? Fries. Iinitin na lang. At yung sa atin, piniprito. Ayan na. Yan ang chipay natin mga paps. Ayan, sisi. Yan, uwi na tayo mga paps. Umulan. Babasa yung chipay. Yeah, uwi na tayo. Lagyan natin to sa compartment. Mababasa. Sa loob. Yan, safe yan. Yun. Ayun, nandito na ako sa door mga paps at medyo yan, pasang sisiw tayo. Ito na yung ating chipay. Ating ulam. Medyo pagod tayo ngayong araw mga paps. Kaya hindi muna tayo magluluto. Yung luto na lang. Kakakain na lang. May kanin pa naman tayo dyan. Kaya kain na lang tayo. Tapos hindi pa rin makakabili electric fan. Maya na lang. Kain muna mga paps, magutom. Ngayon, kain na tayo mga paps. Ito na yung ating chipay. At si Kuya daw kumain na ng tinapay. At yan. Para makapag ano tayo, makapaghapunan na. Malam na natin dyan. Oras ngayon ay eight thirty. eight twenty-five. Yan, yan ang ulam natin.
Ano yung puno kanina?
Pero bago tayo kumain, pray pa muna tayo mga paps. Hindi na tayo nakaluto. Gawa ng, yun nga, gaya na sabi ko kanina, pagod.
Hmm, tapos na tayong kumain mga paps at ngayon naman maghuhulog na tayo ng ano, pera do sa seven eleven. At ang palitan ngayon sa Pinoy Express is ayan, one point seven six six six, one point seven six, this, ano, one point seven six six six. Ayan. Papadala tayo at mga gano'n lang muna tayo yan. Mag transfer money. Ayan. Ayan, mag-fill up muna ako mga paps. Yan, ayun yung seven eleven mga paps. Tawid tayo. At yan, kakatigil lang ng ulan mga paps. Kaya nakalabas tayo ng walang pandong. Lakad tayo sa seven eleven. Yan, hulog na tayo. Yan. L L two three two.
佢門行出嚟，啲虛位屌你老母多撚到，我屌你老母啲虛位啊！哇勁撚到我！
Ngayon, ito na mga paps, lumabas na yung receipt. Yan. Hulugan naman natin sa cashier. Doon natin babayaran.
哇！屌而家我唔撚敢放手啊！屌呢邊又唔係，嗰邊又唔係，唉，唔好停單口先。
Yan, nakahulog na tayo mga paps.
大佬我真係驚啊！屌你揸撚到！
Bali, dalawang window tayo doon kasi dalawa yung pinahulugan natin. Kay mama tapos kay Aya. Ayan, bili naman tayo ng electric fan mga paps. Samantalahin natin yung walang ulan. Electric fan. Nasira na kasi yung electric fan na ginagamit natin. Ayan, dito tayo sa isang grocery store. Tingnan natin kung may electric fan.
Ah, ganito yung mga electric fan nila mga paps. Ayan. Tapos ito. Tingnan natin kung magkano. Tapos ito pa. Wala yung buo. Walang buo. Puro ganyan. May mahal din. nine fifty. Yung mura lang. Mahanginan lang tayo. Tingnan natin ito kung magkano. seven fifty. Tigpa five hundred lang, okay na. Hanap tayo. Ito. six fifty. Ito. seven fifty. Ito. seven thirty. Mamahal dito ah. Ah, ito may five fifty mga paps. Ayan. Medyo mura. Tapos ito naman bakal. Hmm, bakal siya. Ano to? six hundred. Ito, maliit pa pala eh. Ano ka? Anong price? Ito, ano to? Ano din price? Yan, medyo mahal dito mga paps. Bukas na lang din tayo paglabas ng trabaho. Mahal yung mga electric fan dito. Doon sa isang grocery store, sarado na. Alas nuwebe na. Kaya bukas na lang. Ang mahal. seven ninety. Sa kabila, merong ano, tigpa five hundred. Medyo kagaya nung dati yun. Dito mahal. Hmm. Kaliit-liit, six fifty. Bukas na lang. Yan, uwi na tayo. Para makapagpahinga ng mga paps, nakapagpadala na tayo.